At yun mga boss, magandang gabi sa ating lahat mga boss. At kakatapos lang namin dito sa SM Legaspi mga boss. Ginabi na kami, inabutan kami alas 11 ng gabi, gabi na. At bago kami pupunta ng Sorsogon mga boss, kain muna kami at hanap muna kami ng makainan dito. Dito kami sa ano, ewan ko kung anong daan to mga boss. At yun, kain muna kami mga boss. At yun, samahan nyo kami kumain mga boss. Bago tayo pupunta ng Sorsogon, kain muna. Time check, mag alas 11 na ng gabi mga boss. Yun, kain na. Hanap tayo ng ano, gulay.
Ano to, te? Pat. Magkano?
6.
Yung doon, sa ano?
Sapata, sapata. Yan, daming gulay, daming gulay, daming gulay.
Magkano? Ha? Ikaw ba? Ano sa'yo, bay? Ito, sabaw isda?
May sabaw kaya ate? Yan, magkano dyan?
100. Ito, hati na lang tayo.
100. Sige, yan na lang. Sabaw kasi sabaw ang ano eh.
Ito na lang.
Yan mga boss.
Sabaw lang naman.
Daming ulam dito. Bago tayo magpatuloy pa Sorsogon, kain muna.
Napa buriri ko.
At ito. Bah, ang laki naman yan.
Oo. Wala yung kanin.
Ano yan, butandeng?
Kanding.
<laughs> Ang laki. Ang laki.
Ya, pre.
Ayan. May sili kaya ate?
Yan lang ulam niyo.
Oh, sabaw lang gusto ko.
Ito.
Yan ito. Tinulang ano. Tinulang. Ayan, thank you, thank you. Hindi, walang kainan pag walang sili. Kain muna kami. Diyan,
Tingin na. Kumuha ka na dyan. Para sa lahat yan.
yan mga boss, kain muna kami. Bago kami magpatuloy maglaro sila.
Eh, ito.
Hey, hey. Oh. Para makita naman nila yung ginagawa natin. Hindi makita. Wait lang. Yan. Yan.
Wala.
Sarap na yan. Ayan.
Kanding.
Yan, sarap yan. Aba. Lalo yung babaeng butanding, mga ganyan kakain. Boss, sili.
Hindi.
Sa Bicol tayo. <laughs> Sili tayo.
At tayo sa ano ng sibuyas mo.
<laughs> Kahapon, naisahan ako sa sili ba? Hindi ako makahugas ng kamay tapos umihi ako, sumakit yung
Lang.
<laughs> nasakal yung haligi. <laughs>
Naihi mo.
Wala eh, ginamit pa magpag eh. Mas ulitin ko na. Ano? Yun o.
Kaya pwede mo yung sabaw, te? Sa kanin, te? Kanin, te?
Ayos na to?
Hmm?
Ayos na.
Ba?
Matulog naman na.
Kanin din, te. Kanin? Kanin yung sabaw mo. Kanin. Sobra. Ah.
Tama na sa akin.
Ah.
Okay na, okay na.
Tatlo, te. Te.
Hello.
Spicy sauce.
Ayan, sabaw.
Kamatis, buo talaga. Ba't ako lang? Yeah. Tama sa akin. Boss, kanin, boss.
No? Ito. Dapat na kasi. Ano, papakin ko yan.
May bungang araw na yung puwet ko ah. Bukas maghanap tayo ng mga liguan. Layo kasi dun sa imo.
Tingin tuloy si Madam sa sinabi ni Chief na ano, <laughs> guardian na. Diyan, maraming maliguan diyan sa ano. <laughs> Sa ano, sa daan. Hanap kayo ng may mga car wash daw. Tingin ko, pala mga ligo ng mga tao. Nahiya tuloy si POORMAN eh. Pambira. Yum. Tama yan. Yan, tapos na. Iba. Oh, dyan na, dyan na, dyan na. Yan.
Umuwi?
Oo, kain ako eh.
Miss kaya anak ko?
Mamaya, dito natin bili ng tubig. Bili tayo ng isang ano. Nagpabili pala si Santiago eh.
Ay, bibili.
Ha?
Saan?
Diyan sa supermarket. Yun.
Ang likot naman ito. Yun. Yun mga boss. Medyo mahirap ano. Medyo mahirap maglagay sa taas kasi maano siya. Masikip. At yun mga boss, abangan nyo lang mamaya. Ipakita ko kung ano, punuin namin to.